Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Palabas ng court matapos ang Game two loss, si Kyrie Irving ay nakita na sinasabihan ng mga fans ng Celtics na see you in Game five. Yan nga ay matapos ang off-shooting night ni Uncle Drew kung saan siya ay nagtala lamang ng sixteen points and six assists on thirty-eight percent shooting sa field. So despite only averaging fourteen points per game sa series na ito, hindi nga nababawasan ang kumpiyansa ng former champion. Sa post-game interview ay sinabi din niya na ginawa lamang ng Celtics ang kanilang trabaho at naipanalo ang two games sa kanilang home court. Ngayon nga daw ay kailangan na nilang gawin ang ginawa ng Celtics at maipanalo ang next two games sa kanilang home court. Ang Game three nga ay kailangan ituring ng Mavs bilang isang do or die game dahil kapag natalo pa sila dito ay walis o gentleman sweep nga ang bagsak nila most likely, given na wala pa nga nakakabalik from down three zero sa history ng N B A. Ganun pa man, base nga sa mga sinasabi ni Kyrie Irving sa kanyang mga haters sa Celtics Arena kanina, hindi nga siya naniniwala na mawawalis sila. Sinisigurado nga ni Kyrie Irving na may Game five pa na magaganap at babalik pa sila sa Boston Garden. Ala Anthony Edwards prediction nga ang kanyang ginawa. So makikita nga natin mga kaibigan kung magagawa ni Kyrie Irving ang kanyang mga sinabi sa Celtics fans na maipupwersa pa nila ang Game five at hindi sila mawawalis ng Eastern Conference Champions na hindi pa natatalo sa road games ngayong playoffs at sa Game three. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang si Jayson Tatum naman ay nagkaroon nga ng off-shooting night, ngunit gumawa siya ng ambag sa ibang mga bagay. Nagtala nga siya ng eighteen points, nine rebounds and twelve assists. Madami nga siyang namintis na tira, some are even very makeable layups na madalas ng automatic sa kanya. Kaya naman nagtapos siya na six of twenty-two lamang sa field. Ganun pa man ay nakuha pa din nga nila ang panalo at malaki ang ambag ng kanyang twelve assists dito, kung saan si Jrue Holiday na gumawa ng twenty-six points and eleven rebounds ang isa sa mga naging main beneficiary ng mga pasa ni Tatum. Sa post-game interview ay sinabi nga ni Jayson Tatum na gugustuhin niya nga daw na mabawi ang mga mintis na layup at open three-point shots. Subalit ang focus niya nga daw ay kung paano niya maidodominate ang game sa ibang paraan. Ang kanyang depensa, passing at rebounding, yan nga daw ang focus niya sa ngayon. Well, si Tatum ay may twenty-two shot attempts. Patunay na siya pa din nga ang number one option ng team na ito. Sumunod si Jaylen Brown at Derrick White with fifteen shots at fourteen kay Holiday. Isang bagay nga ang tiyak, Tatum made the right plays kapag nakakatanggap siya ng double team at hindi siya kaagad natataranta. Kung magpapatuloy sa ganitong pace ang Celtics at magkampiyon sila, sa ngayon nga ay malabo pa kung sino talaga magiging Finals M V P sa kanila kung sakali. Si Tatum nga kung stats ang pag-uusapan, kung i-consider mo ang depensa ni Jaylen Brown ay posibleng si Brown din ito. Andyan din si Jrue Holiday. Dito nga pumapasok ang sinasabi ko kanina na ang Celtics ay may one A and one B, two A, two B, and two C. Every game nga ay posibleng iba ang maging best player ng kanilang team. Sino ba sa palagay nyo ang best Celtics player sa first two finals game?